Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Pero ma'am, ano, kasi yung isang council member namin nagko-complain. Eh, doon daw sa isang bayan sa lugar nila, hindi ko na sasabihin kung anong region ha, isang munisipyo meron ng senior citizen center. Pero nagtatayo pa ng isa pang bago kasi nga may pera daw. At nagtatayo daw ngayon at galing daw yata sa DPWH at diyan nga namin na nahalughog yung National Appropriation, General Appropriations Act.
Kaya sisirain yung nauna.
Eh meron daw yatang ano, mga 600 million para sa budget na yan. Yun ang chismis.
Kaya si Floro, Kaya para may dahilan.
Wala akong alam. Ako pa na naghahanap ng budget para sa mga seniorcitizen. <laughs> Wala ako alam na gano'n.
<laughs>
Kasi kung meron, ako lang kauna-unahan nahihingi.
Kaya para may dahilan magtayo. May dahilan na magtayo ng panibago ay sisirain yung nauna na. Ayun.
Hindi tama 'yon. Kasi ang dami pang walang ano, walang senior citizen center.
Sige ma'am, ha, ido-document namin yung ano ha, yung complaint ha, ido-document namin at ipadala namin sa inyo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!